Kami yung dating mga natanggal sa aming trabaho. Kami yung mga sinabihang dapat na
Lang ulit tayo makakakita ng doc. Ah, nagkakatingin na na. Clyde, ba't parang hindi mo dala ang iyong Civic?
Ay, ayoko na.
Nawalan lang ng fender liner, ayaw mo na gamitin ah. <laughs> Sa inyo mga kapok, sa Idere, biglang tawag nga ng ating mga tropa, sino Kuya Dope, tsaka sina Boss Kurt. Tatambay muna daw tayo kasama ating bagong alaga din sa may Baywalk. Kaya ano pa? Ah, let's go! Di lang naman tayo tatambay sa may Baywalk. Malapit lang din sa amin. Ayan. Cold start. Yung smooth. Oo, mambabangga pa. Yan na nga ang ating mga katambayan. Yung. Grabe po, pogi. Hello kuya. Hello po. Yung. Pare. Yan na. Pare. Yung. Ay dere, nakatambay na uli ang ating bagong alaga. Ayan, meron nga tayo din yung Fortuner. Bigote din yata, SR body, tapos yung aging pangbuhangin na super dark paint.
Nakamanyak din yun.
Yung nakamanyak paint. May dumating nga rin tayo katambayan. Grabe, bigatin. Grabe si Bossing. Yan, hello po. <laughs> Yan. Boss, ang kotse mo, hindi mo na dinala.
Doon. Alis ako.
Yan. Sumaya daw. Naku po, aray ko. Sa, palusong ko doon sa ano. Nice. Basag ang fiber.
Hindi na sa bangin.
Aray ko.
Walang binigay na rosas pero nahalikan. Gusto niya daw sesta na kasi sobrang batikan. Good dick, tas may skills, alam mo yung
Maglilipatan muna tayo ng ating parkingan. Diretso muna daw tayo doon sa may Saimsim. Ayan na. Alright, let's go. Sa may Saimsim tayo. Yaw. Kinis kisig na no. EG. At meron tayong SIR. Shit. Bigatin. Ayan. Dini na nga kami sa Saimsim na palipat. Ayan na sina Bossing yan. Grabe, napakatindig talaga ng SIR. Napakapogi ng SIR ni Bossing. Yun. Ay, dere, inabot na nga tayo din sa Saimsim at yan na. Dini na nga kami napaparada. Ayan. Barado na din sa daan. Sabagay, ari sarado naman. Simula doon hanggang din sarado na. So yun. Ah.
<laughs> Ulam.
Tindi. Ulam, boss. Nakikita ko pala yung caliper pa lang, oh. Mags at caliper pa lang. Talaga namang alam mo na. Mapresyo. Tapos sunroof pa. Ay, balita ko yung Rigonda daw yung sunroof na yon. Kaya alam nyo na.
Napakabigatin, legit SIR, Doc. Sheesh.
Napaglaway nga.
Kaya't laway, ano? <laughs>
Sana kayo,
Ano ka ba, hindi mo siya ma-impress? Baka stress pa makuha mo kakapapam-pam. Asaman, pag para ka sa'kin, asaman malaman.
Right, ay dere, meron tayong RS Turbo, meron tayo din ng AG Hatchback. Siyempre yung ating bagong alaga na bigote na naka J-Blood bumper. Pa, yabang na yabang. <laughs> Siyempre dito, wala ang ating yabang. Siyempre, <laughs> grabe, legit SIR. Tapos busog-lusog. Spoon spoon. Oh, sheesh. Tapos meron tayong bigote kay Kuya Dope. Tapos meron tayong Fortuner kay Boss Kurt. At syempre yung napakapoging SR body din doon. Oh, talaga namang putok na putok yung pagkapula. Tapos napakalinaw ng headlight. Ito, napakaganda rin ng pintura nito. Sunburst. Napakaganda ng paint. Talagang mamahalin. Pop the hood. Ngayon lang ulit tayo makakakita ng dock. Yun. Grabe naman. Ganda. Sheesh. Sana all.
I love it, ano?
<laughs> Boss MacLeod, ba't parang hindi mo dala ang iyong Civic?
Ay, ayoko na.
Nawalan lang ng fender liner, ayaw mo na gamitin ah.
Okay na yan.
Ayun.
Evo yan, Evo. Evo.
Evo. Evolution. Ah, nagkakatingin na na. Karera na, are. Abay. <laughs> Ah, parts out pala, parts out yon. Baka may makakahoy tayong pyesa diyan. Ay, dere nga mga kapoks, kami magsisibata na muna. Quick tambay lang. At maghahaponan pa kami. Ayan na, magsisibata na. Batsihan na. Alright, let's get roll. Boss, itutulak ko na, re.
Bye-bye.
<laughs> Itutulak ko na. Wag ka na. Wait, itutulak ko. <laughs> Ayan na. Batsihan na. Ganda talaga ng pula na to. Sariwa, ano? Ang ganda ng pintura. Ay, kinis ng kay bossing. Yan na.